Yun, so guys, uh, kagigising ko lang. Actually, uh, day off ko ngayon. Balita ko sa labas, sa mga kasamahan ko at saka sa Facebook, nakikita ko sa TikTok, bahang-baha sa labas kasi malakas yung ulan. So tingnan natin kung umuulan nga yan sa labas. Uh, bababa muna ako kasi nagugutom na ako. Bibili ako ng uh, makakain ko, yung pwede kong lutuin. Tapos uh, sana papunta akong Abu Dhabi ngayon para kunin yung pasalubong ng mag-ina ko dun sa kaibigan namin. Kaso yun nga, baha daw at saka naulan. So tingnan natin kung makakapunta akong Abu Dhabi o hindi. So tara, puntahan natin. So guys, confirm na ulan nga. At sigurado ako baha din sa labas. So basa. So naulan nga guys. Uh, ha, baka hindi na ako pumunta ng Abu Dhabi nito. Pero bibili tayo ng makakain natin. Bili na lang ako isda. So tingnan natin dito sa tindahan. Malapit lang dito ang tindahan ng isda. Uh, naulan nga. Ang hirap nitong pumasok bukas. So guys, naulan nga. Ang hirap nitong pumasok bukas. Kung naaalala nyo dati yung uh, video ko, ibinidyo ko yung pumasok ko naulan, bahang-baha. Yung subway, naging swimming pool. Diba? So ilalagay ko dyan sa description sa baba para mapanood nyo. As usual, baha again sa Sharjah. Ayan, baha na naman po. Tandaan nyo dati, hindi ako nakapasok dahil sa baha. Okay. Bukas sana kukunti na yan o wala na yan para makapasok ako. So tara, bilhin na tayong pagkain. Gutom na ako eh. Ay, hirap na naman. Again, rain, brother. Flood again.
Yes, my friend.
Mackerel?
Yeah, mackerel.
This mackerel, right? This galunggong.
Small mackerel, big mackerel.
This mackerel?
Makano?
Uh, three pieces.
Three pieces?
Yes.
Tatlong piraso.
Yes, tatlo piraso.
No, apat mong piraso.
<laughs> Tatlo lang.
Okay.
Three. Okay, two. Two.
Tatlo, tatlo. Tatlong piraso.
Buntot.
Okay, pare?
Okay, how much?
Seventeen dirham pare.
seventeen?
One K G.
Too much. Only two, only two, only two.
Suhada.
No, no, no pulos.
Pira wala?
Wala pera.
Pera tapos na?
Tapos na. <laughs> Yes.
All money na deposit ah?
Okay, nakabili na ako ng isda at saka saging kasi maganda yung saging nakita ko. Palala ng palala yung ulan ah. Palalim ng palalim yung baha. Whew, ang dilim pa ng panahon. Sigurado ako hanggang bukas yung baha na to o ang ulan na to hanggang bukas sigurado ako. Kasi tikatik. Ay, so paano? Gutom na ako. Lulutuin ko na itong binili ko. Ah, malakas yung ulan. Sana tumigil agad yung ulan. Kasi pagpasok ko bukas sa trabaho, mahirap. Piprito ko lang to tapos uh, okay na. Bilisan ko na magluto. Okay, piprito ko lang yan tapos uh, pag naluto, kain na tayo. Mukhang mas malala yata yung baha ngayon kaysa dati. So guys, uh, napagdesisyonan ko na pumunta ng Abu Dhabi kahit uh, umuulan at saka baha. Kukunin ko yung uh, padala ng aking mag-ina sa akin. So tara, biyahe na tayo Abu Dhabi.
Wala akong masakyan papuntang terminal ng Abu Dhabi. Kaya susubukan ko mag-Dubai. So sasakay muna ako papuntang Dubai. Tapos Dubai papuntang Abu Dhabi. Ah, wala kasing sasakyan na. Gawa sigurado ng uh, baha. May nakikita pa naman akong biyahe o bus papuntang Dubai. So sa Dubai na lang ako magmumula. Kasi kung magmumula ako dito papuntang bus terminal pa Abu Dhabi, walang pag-asa. Wala talaga. Kaya dito na lang ako. Pero sabi naman ng kaibigan ko na nasa Abu Dhabi, hindi naman daw baha doon sa Abu Dhabi. Kaya tumuloy ako para makuha ko na lang yung aking uh, pasalubong kasi baka mapanis na yun o mabulok. O kaya baka next week na day off ko eh may gawin ako. Hindi na naman ako makatuloy. So ngayon na, habang may bumibiyahe pa. Naulan nga lang at saka baha. <laughs> Malas pa rin. Uh, wala akong masakyan kaya lumipat ako ng pwesto. Kaso wala pa rin dumadaan. Kaya nangyari, malapit na ako dito sa terminal. Nilakad ko na mula dun sa pwesto ko papuntang terminal. Pero wala akong madaanan, puro baha. <laughs> Putragis. So napakalayo na ng nilakad ko. Pero may nakita akong bumibiyaheng pa Abu Dhabi. Kaso hindi sila tumitigil dun sa terminal na uh, pinaghihintayan ko, dun sa bus stop na pinaghihintayan ko. Bawal silang tumigil dun. Kaya dun talaga dapat terminal to terminal. Kaya baha itong nilalakaran ko, lilipat ako. Yan o. Baha. So dito tayo. Uh, mababaw yung... Dito tayo, mababaw. Dito tayo, medyo mababaw. Malalim kasi dun. Uh, malalim. Abot hanggang binti. Ah, walang ibang madaanan eh. Ah, malalim, malalim, malalim. Uh, okay na. Ah. Kasi pag dumaan ako dun sa kabila, dun sa may kalsadang yon, napakalalim, lalong uh, malalim. Kaya dito ako pumunta. Kaso malalim din pala. Uh. Ito, okay na dito. Ah. Ayos. Medyo okay na dito. So kung dito ako dumaan, mas malalim. Kaya doon ako dumaan sa gilid. Kaso malalim din pala doon sa gilid. Ayun, medyo okay na dito. Malalim.
Sa kalalakad ko at walang masakyan, malapit na ako sa terminal. Ha! Layo na nang narating ko. Ito na yung gold souk ko. <laughs> Ang layo na nang nalakad ko. Nakarating na ako ng terminal. Putang. Walang masakyan eh. So ayun, natyaga ako. Malapit na ako. Ako dadaan dito. Yan, so guys, uh, medyo malapit na ako dun sa terminal ng bus pa Abu Dhabi. Uh, kalalakad ko kasi kanina pa ako naghihintay ng masasakyan papuntang Abu Dhabi. Wala naman dumadaan o kahit papuntang Dubai. Kaya ito, tsinaga ako maglakad. At uh, yun, awa ng Diyos. Bahang-baha, eh nakaraos din ako. Malapit na ako sa terminal. So mula doon sa bahay hanggang terminal ng bus, okay na. Pero doon naman, magandang balita. May nasasakyan naman doon bus papuntang Abu Dhabi. May biyahe pa. So mamaya na lang. Alright, malapit na ako. Whew. Okay guys, ito na yung terminal. Makakasakay rin tayo. Ah, liliban lang tayo dito. So guys, nandito na ako sa bus papuntang uh, Abu Dhabi. Ang problema, eh parang tigil pasada. So lahat ng bus walang uh, bumibiyahe. Parang pinatigil muna nila kasi madilim na naman yung panahon. So intay-intay lang ako ng konti. Baka sakaling uh, may bumiyahe pa. Pero kanina may nakita pa akong isang biyahe eh. Pero ngayon parang tumigil muna. Pero intay-intay pa rin ako. Ay, sa wakas, nakasakay din. Buti bumiyahe yung bus.
What did happen to the last ten? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't It's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
யார் யார் எங்க இருக்கு எங்க இருக்குன்னு சொல்லிட்டு
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ay, grabe. Oh, haba ng biyahe. Okay, ah, nandito na ako sa Abu Dhabi. Kaso putrages, sa iba dumaan yung bus, nagpaikot-ikot, ang layo. Napakalayo ng inikutan ng bus, as in. Dumaan siya sa Mushrif Mall, hindi dito sa kabilang uh, daan. Eh, sobrang traffic at saka napakalayo na inikutan niya. Pero, ayun, nandito na. So, papunta na ako dun sa tropa ko. Hapon na. <laughs> Naulan pa.
Gagi, baka <laughs> mabasa ang aming nagamit dahil.